And di ba meron pa
Hello guys, magandang magandang araw po sa inyong lahat. So ito ang inyong Ate Dhang para ho magbigay ng isang
English.
ano guys, uh, spell para ho sa negosyo. So dito guys, kailangan ho ninyo ng isang malinis na garapon. Mas maliit po kung maaari or ganito siya guys, okay lang naman po siya. So dito guys, ito po ay isang orasyon na pwede ninyong magamit sa inyong mga negosyo. Dito guys, um, una sa lahat, um, bago ko po ipagpatuloy itong mga um, orasyon na ito ay magpapaunawa lang po ako sa inyong lahat. Sa mga hindi po naniniwala sa mga orasyon, please po, i-skip ninyo itong video. Ayan guys, wag na po kayo, hindi na po ninyo kailangang magsalita ng kung ano-ano. Hindi po ninyo kailangang, ano guys, ano yung sabi ninyo? Uh, mark my words, ganun ganun. So mapanumpa po kayong mga tao. Kung nakita ninyo yung ano yung kung nakikita ninyo yung ina-upload ko, minamay day ko guys. Alam nyo ba guys na kaya ko minay day yun? Talagang binalandra ko yung ano niya, profile niya. Kasi ayaw ko na tularan ninyo. Lahat to tayo may tamang pag-iisip guys, pero nire-remind ko kayo na ayaw kong tularan ninyo dahil ayaw kong magkaroon kayo ng mga bad luck sa buhay. Dahil nagtuturo po ako dito ng mga good lucks. Nagtuturo po ako ng ano guys, ano ho ang kasalanan ng orasyon sa kanya? Bakit niya po gayon pinagsasalitaan? Kung inaano niya yung buhay ng tao, huwag po kayong manood ng mga video na about sa mga ganito kung wala po kayong paniniwala. Wala pong pumipilit sa inyo guys. Wala. Never ko kayong pinilit. Never ko kayong inano guys. Wala. Nino man. Hindi lang ako ang vlogger dito. Yung mga iba guys, mas worse pa yung mga comment nila. Alam niyo pag nagbabasa ako ng comments guys, sa mga iba, talagang ano, todo kung kung mag-comment wagas. Ayan guys, sabi ko nga sila na lang kaya ang maging content creator. Ano yan guys. Uh, pero di, alam niyo po, hindi po kami sumusuko sa mga ganyang bagay. Ayan, marami hong nagsasabi sa amin na ganito, mga baliw, mga ganun. So yun guys, wala ho silang kinalaman, wala silang kaalam-alam sa mga lihim ng karunungan. Wala silang kaalam-alam sa mga ganitong bagay na nangyayari. Pero yung pinakamasakit po sa lahat, yung nilalait nila yung mga orasyon. So guys, paalala ko, kung hindi ka naniniwala sa orasyon, huwag kang manood. Skip mo na guys, skip mo na. Pero kung ikaw ay nanun- nanonood at talagang malaki ang paniniwala mo sa mundo ng espiritual at sa mga orasyon na ito, Welcome ka po. Dito, tutulungan kita. Tutulungan kita na magkaroon ka ng maraming sale sa iyong mga negosyo. Guys, in a simple, simpleng paraan. Kailangan mo lang ng isang garapon, may takip, at isang papel malinis, isang panulat. Ang panulat po guys ay hindi po yan base kung green or ano yan guys. Basta po ang panulat ay kumbaga nakakasulat, black man yan, red pen man yan, o ano man yan guys. Sa simpleng words na to, sa simpleng orasyon na to, sa simpleng sulat na to, ikaw po ay magkakaroon ng blessings. Ano po to? Tip Hara Sesep. Ayan, simple lang siya guys, simple, napakasimple. Kahit anong papel po yung meron kayo guys. Kahit po mas maliit na bote, as long as na malinis po yung lalagyan ninyo guys, ito po ay makakatulong sa inyong mga negosyo. Ang gawin ninyo guys, isulat po ninyo ito sa isang maliit na papel ganito, malinis, ayan. Itong garapon guys, make sure po na malinis. Ayan, ilagay ninyo siya dyan. Takpan ninyo. Ayan guys. Siguro guys, na-memorize naman ninyo yung ano guys eh. Ito siya, Tips Hara Sesep. Ayan. Tutulungan kayo ng orasyon na to na magkaroon ho kayo ng maraming blessings. Guys, ilagay ninyo ito sa harap ng mga ano guys, oh, wag ninyo hahayaan na pakikialaman ng iba. Ilagay ninyo sa mga harap ng lalagyanan ninyo ng pera o kaya dun sa harap niyan. Tapos pag wala kayong mga customer, ayan, o wala kayong bumibili sa inyo guys, umupo po kayo doon na ano guys, ganituhin po ninyo yan. Ayan, magmanifest po kayo na marami nang bibili sa inyo and banggitin nyo lang po ito ng paulit-ulit. Guys, walang kahirap-hirap. Tatlong words lang po yan na makakatulong po magkaroon kayo ng maraming sale. So dito guys, ito, isa po ito sa mga binabahagi ko po. And please po, kapag hindi ka po naniniwala sa ganito guys, no need mo pong sayangin yung energy mo guys na nagagalit ka sa mga ganito. No need guys, just skip my video. Ayan, uh, yun po yung mga ano ko sa inyo. Dahil nagkakasala ka lang. Nagkakasala lang po kayo. Kaya binigyan ko kayo ng warning guys na ayaw kong tularan ninyo yung mga nanglalait ng orasyon. Ayaw ko pong magkaroon kayo ng bad luck sa buhay. Dahil yan po, ang lihim na karunungan, lahat yung mga orasyon na yan ay lahat ho ay sagrado. Ayan, gawin mo man yan ng ano guys, wala akong ginagawang masama yan. Wala ho kaming ginagawang masama. Hindi po kami nagtuturo ng kung ano-anong kabulastugan dito. Ayan, tumutulong ho kami and proven naman po ang aking mga spell, ang aking mga tinuturo, maraming natulungan. Hindi lang isa, hindi lang hundreds, hindi lang sampu, hindi lang twenty, hindi thirty. Sinasabi ko sa inyo, thousands of people na po ang naturuan ng, natulungan ng page ko ito. Hindi lang pagkapanalo ng hundreds, thousands, hindi lang pala. Yan po yung three hundred thousand, one hundred thousand in just one day. And guys, Kaya kung naniniwala ka, huwag kang magagalit kung hindi ka nananalo agad. Hindi ka nagkakaroon ng blessing. Maraming paraan para pasukan ng blessings. Maraming paraan, maraming paraan yan. Maraming paraan. Hindi lang sa pananalo. Ayan, kahit dahil po galit na galit sila sa, um, ano guys, dahil hindi po sila pinapanalo. Sila po ay sugapa at lulong sa pagsusugal. Kaya po sila ganyan, galit na galit guys, dahil sinisisi nila yung pagkalulong po nila sa mga bisyo nila na ganyan. Hindi po sila pananalunan. Tandaan nyo guys, ang pagmamalabis, wala kang hanap buhay, lulong ka pa sa pagkabisyo, lulong ka pa sa pagka, ano guys, aanuhin ka ho. Bakit ka pa bibigyan ng blessings? Bakit ka pa magkakaroon ng ganun kung hindi ka naman marunong mag, ano sa buhay, magsikap sa buhay? Ayan. Sa kasusugal mo, napabayaan mo na yung pamilya mo, napabayaan mo na yung health mo. So, binibigyan ka lang ni God ng reason kung hindi ka niya pinapanalo. Gusto niya lang magsikap ka. Lahat ho ng tao nagsisikap guys. Hindi ka po libre. Hindi ka po libre. Lahat ho ng tao kumakayod para magsikap, para mabuhay sa isang araw. Mayaman yan o mahirap. Kailangan ninyong magtrabaho araw-araw. Kailangan natin lahat yan para sa kinabukasan natin. Ngayon guys, kung sa, sa tingin mo buhay pa easy-easy lang yan, hindi ka po libre dyan. Bakit ka po magkakaroon ng blessings? Hindi mo naman deserve ang blessings. Ayan guys, so huwag ninyong isisi sa mga orasyon ko, sa mga magic words ko. Lahat po yan nakakatulong sa kapwa. So ito guys, isang oral, isang ano na makakatulong po sa inyo. Ayan, so maraming salamat po sa inyong lahat sa pag-like and share ninyo sa aking video, sa pagsunod po ninyo dun sa isang account ko guys. So maraming salamat po sa inyong lahat. And si God na po ang bahalang mag-return po sa inyo ng mga kasipagan ninyo. Ayan. <laughs> Sa mga ano po guys, alam nyo guys, um, bakit ho hindi ko kayo binabalikan pag dinata, sinasabi nyo mag-share kayo sa akin guys. So, babalikan ko lang kayo guys pag sinabi nyo, madam gusto kong mag-avail. Ganun guys. Kasi alam ko naman guys na mas marami pang nangangailangan sa mga, kumbaga, paligid ninyo, sa mga relatives ninyo or something na around nyo po na mas marami pang nangangailangan ho ng tulong ninyo. So ayan guys, kung gusto nyo talagang mag-share ng blessing sa akin, bumili lang ho kayo ng paninda ko. Yun lang po yun guys, para dagdag swerte na din po ninyo. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat ho ng nag-avail. So maraming salamat po sa inyong lahat guys. And yung mga pangalan ho ninyo yan guys ay akin pong niritualan kaninang umaga. So yun po, yun, yun lang po yung tanging may Uh, kumbaga isa sa mga pabonus ko na po sa inyo guys. Uh, riniritualan ko po yung mga pangalan ninyo para ho magkaroon ho kayo ng kaluwagan sa buhay. So ito lamang guys, at maraming salamat po sa inyong lahat and God bless po.